Magandang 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 umaga po at natapos na po natin i-calibrate ang ating drone at ito po ay ating paliliparin. At maiksi lang po itong ating video ito at titingnan lang natin kung maganda ang maganda ng karsada kasi kagabi nakita ko, hindi ko lang na video, ay binomba ito ng mga bumbero ng Jose Panganiban Fire Department. Nilinis po itong ating barangay eh, road at titingnan natin sa taas kung maganda siyang pagmasdan. At medyo nawala na po mga putik ng ating kalsada. At yan po, patatasin po natin ating drone dito may harap ng bahay. At yan, malinis naman ang ating kalsada ngayon. At salamat sa Fire Department ng Jose Panganiban, Camarines Norte. At nalinis na ang ating kalsada. Sa tulong din ng ating kapitan, Marieta Natino. Shoutout po sa iyo, Kapitan. At ito, paliliparin na natin dahan-dahan at tumataas na ang ating drone at malinis na ang karsada sa taas. Wala na yung mga putik-putik na nakakalat sa karsada gawa ng bagyong Uwan. Ayan. Patasin na natin at yan, malinis na nga ang karsada. At wala na yung mga putik. Hindi katulad isang araw, puro putik ang ating karsada. Ayan. Nandito tayo sa tapat ng karinderya ni J. Rolly Santek. Ayan. O yan, nakatayong yan. At shoutout po sa lahat. At sana po pakilike at pakisubscribe po ang ating munting channel para pagdating ng araw ay maging charity vlogger tayo. Yan po ang ating pangarap, ang maging charity vlogger kapag dumami na po ang ating mga subscriber at mamonetize tayo sa ating YouTube channel. Kaya nag-upload po tayo ng maiksi at mm, mamaya ay may lakad po tayo. Shoutout po sa lahat at yan, tumaas na po ating drone. At medyo malakas-lakas na konti ang hangin dyan, kaya hindi ko siya masyadong pinalayo. Andito na naman tayo at dito tayo nagpalipad ng drone sa tapat ng bahay at medyo hindi umaambon. At kaya dito natin naisipan magpalipad ng drone. Shoutout po sa lahat ng aking mga bagong subscriber. Sa mga bagong magsusubscribe, maraming maraming salamat po at pakisupport niyo po ang ating munting channel. At magandang araw at kumusta po kayo lahat saan man daw kayo ng Pilipinas naroon. Shoutout po sa lahat ng mga subscriber at sa mga bagong magsusubscribe. Ayan po, tumas tinas ko pa po ang ating drone. At halos nakikita na natin ang bubong ng bahay ko na kulay blue. Yan may, yan may puno ng mangga. Yan. Yan naman po ay pilahan ng tricycle. Shout out sa iyo. Pare, alam kong ikaw yan. Yan. Yung pilahan ng tricycle dyan. Dito sa kanto. Sa tinatambayan namin. Shout out po sa lahat at magandang magandang umaga sa mga kakapanood ng ating maiksing content o maiksing vlog. Magandang magandang umaga po. At awa ng Diyos, maganda na ang panahon dito sa atin sa Jose Panganiban at wala na tayong bagyo o sama ng panahon. Sana magtuloy-tuloy na ang init at malapit na kasi ang magpasko. Pinababa natin ang ating drone at medyo lumakas ang hangin dyan. Kaya pinababa ko na siya at sa, mukhang lalanding sa puno, sa ibabaw ng puno, kaya tinaas-taas ko pa uli siya ng kaunti at iniilag ko sa puno ng mangga. At sasaluin na natin lang ang ating drone at may tubig sa karsada. Shoutout po sa lahat. Ayan, tinaas ko na kaunti. At dadapo siya sa puno ng mangga. May puno kasi dyan ng mangga, kaya pinalayo ko siya sa mangga. At para masalo ko siya ng maayos. At ililipat natin doon sa malapit sa karsada. Ayan. Ayan ako, nakatayo at may mga nakatingalang mga nagdaraan na titingnan yung ating drone. Shout out sa iyo lahat, sa inyo lahat. Ayan. Ayan, titingnan niya kung ano daw nasa taas. Sabi ko drone yan. At kita siya ng drone. Oh, may dumaan pang bus. Kaya nagbusina, ingat. Guys, paring nyo. Shout out sa'yo pare. Mamaya-maya na konti, pababay natin at medyo lumalakas-lakas ang hangin. At baka mapalad ang ating drone o malapad. Ayan, tinaas ko pa na kaunti. At, at atin na siyang pabababain. Ini iniilag lang natin siya sa puno ng mangga. Ayan o, yung mangga yan o, ayan o, ayan o. Hop, huwag ka dyan, huwag ka dyan. At baka dyan lumanding ang ating drone nasa ibabaw ng bubong namin. Hop, ayan, hop, at taas-taas natin na kaunti. At <laughs> bababa sa mangga ang ating drone. Oo, wag ka dyan, sasampid dyan. Hirap sumampid, mahirap magpulot ng drone. Kaya nilayo ko yan ang bubong ng bahay namin, kulay. Ayan, blue. Blue ba yan? Oo, oo nga, blue. Inilayo ko ng kaunti sa puno ng mangga at delikado.
Sasaluin natin siya. May dumadaan pang malunggay. Naririnig ko ang boses. Sasaluin po natin ang drone. At baka umano sa tubig. Shoutout po sa lahat. Maraming salamat. At yan po, sinalo natin ang ating drone at baka maglanding sa tubig. Ingat po. Bye-bye. God bless. Salamat po sa inyong panonood. Go! Bye-bye! Salamat!